Ewan ko kung tama itong narinig ko na ang panukala ngayon, alisin ang baril ng pulis, batuta na lang daw, Mayor, at saka ano, pito.
Well, I would, depende yan sa mayor talaga. If it is needed, malaman man ng DILG yan eh. Kung peaceful ang lugar, and you have to be discriminate, not indiscriminate, discriminate in. Magbigay ka. If it's needed by the attendant circumstances, for example, talagang magulo yung lugar, maraming NPA, kalaban, ganon, then you can arm them. Pero otherwise, ako hindi ako nag anong mayor ako, yung mga lugar naghingi ng mga ayaw. Unang-una, kunin lang yun ng alam mo kasi sa barangay, malaki ang barangay, malalayo yung bahay. Ito, bigyan mong barangay captain ito ng baril. Early morning, his house or early dawn, nakapalibot na yung NPA, pinapababa ka, dalhin yung baril sa baba, isurrender mo sa kanila. So, you are just contributing to the arsenal of the... Kasi ang barangay captain, mag-uwi ng mga bahay. Ito mga gagong NPA, walang bahay yan. Nangangagaw ng bahay, nangangagaw ng pagkain. Nananakot pa, akala mo sino. Yan ang diferensya dyan.
Ina?
Sir, ay, Pastor, Mayor, may ano lang po, may konting clarification. Dahil nga doon po, Pastor, sa ano sa issue no na involvement ng mga kapulisan ho natin doon sa mga road rages, yan yung mga pamamaril ng wala po silang ibang option kundi baril ang kanilang binubunot pag may hinahabol sila ng mga target ng mga suspect nila. So sa Senado, si Senator Ronald Bato de la Rosa ay nagpanukala na ibalik yung paggamit ng pito at batuta. Pero kasama pa rin yung baril, Pastor. Kumbaga, ang magiging last option nila ng paggamit ng baril pag ano na, nasa critical na ano na sitwasyon. Kumbaga, ang paggamit ng pito at batuta ay to warn, halimbawa, doon sa kanilang mga hinahabol na mga suspects instead of using baril agad para makaiwas po na ano na makadisgrasya po, Pastor, Mayor. Thank you po.
Alam mo si Senator Bato, amo ko yan eh.
Pero kung sige ka mapito, sige pito-pito, para ka nag-clear na traffic. Just magtingin ng tao, magtabi sila. Ano ba? Sige, prot, prot niya. Eh, sasabayan ka ng mga bata. Magsagot ng prot, prot, prot.
Tama. <laughs> Oh, bata.
Mga bata, eh ako, mahilig ako nung maliit pa, may serbato talaga ako.
May pito rin niya. <laughs>
Eh, kung masabay mo bata, di, instead of mabuti pa sa bagay, totoo yan. Hindi na barilan, prot, prot na lang, prot, prot. Wala pang sakit ng ulo. At least, human life is not in jeopardy.
Di kaya maging katatawanan ng pulis, Mayor? Kaya mga bata may pito. <laughs>
Hindi, ang totoo talaga, yung pulis. Kaya kayong mga pulis, tangina, mag-jogging ninyo, kaya tama yan eh. Dapat sa kampo niyan, umaga mag-ikot ka, nagtakbo dyan. Eh, kung hindi mo kaya yan ang magising tapos magtakbo, huwag ka na magpulis, umalis ka. Hanap ka na ibang trabaho. Malaki lang ka ng pulis, dinubli ko na yung sweldo ninyo. Patamad-tamaran pa kayo. Habulin mo hanggang mamatay ka. That's what I'm paying you for.
Dahil hindi na makatakbo, Mayor, bala na lang hahabol.
Ayan ang problema sa pulis, kasi inom pati kain.
Oo.
Ang pulis, wala mo alam yan kung hindi mag-inom pati kain. Hindi naman lahat. Pero karamihan yan, mga kriminal, mga payat eh, kasi walang pagkain. Medyo anemic nga, pero makagalaw. Ito naman pulis, magaganda yung dugab. Pagkatapos, ano yung dugab sa Tagalog? Okay, busog ka pagkatapos.
Oo. Bighay.
May alam ako na pulis, ha? Ganito. Hindi ko lang sabihin noon, nung fiscal pa ako. Ewan ko kung hanggang ngayon. Minsan nagdating ako lang sa pulis, yung mga newspaper, marami may pages, di ba?
Oo.
Isa-isa niya ganun, tapos ilagay nilang ganun.
Tapos kukuhain niya yung reserbang uniforme niya, gawin niyang ilagay niya pillow. Pag check-in yan, check-in report. Hubad ng uniforme, naka-shorts, naka-t-shirt, higa yan dyan. Tapos magkumot. Yan ang pulis. Yan ang pulis.
Naabutan mo, Mayor.
<laughs> Pero alam mo kasi, ako naman naiintindihan ko yan, lalo na yung matatanda na. Na may mga retirable yan sila at retired yan sila at 57. Pero yung maaga minsan, maaga magkasakit. Hindi basta-basta kasi ang pulis eh. Pag magsabi yan sila ng emergency na mag-duty, minsan 48 hours. Dublado lang to.
Walang tulog.
Nga naiintindihan ko yung pulis kasi ako, mayor rin ako. At laking pulis ako. Kaya naiintindihan ko nila. Ganon-ganon na. Dinoble ko nga yun. During my time, double yung sweldo nila. Kasi ang gobyerno walang pera. Pag may magpunta doon sa istasyon, maghingi ng tulong, tapos saan? Ang pulis magsabi, punta malayo. Wala mang yung PNP noon, non-existent yan. Walang mga equipments, walang transportation, wala lahat. Almost incomplete yung iba nga, wala pang baril. Kaya yung panahon ko, kinumpleto ko yan. Kasi pagtawag ng polis, maski pamasahe sa jeep, wala siya, hindi niya mapuntahan doon. Eh, wala silang jeep. That was the situation. Very unkindly sa kanila. They get all the blame for non-action, but lack of equipments, lack of all. Ngayon wala na kasi nandyan na yan. Na-organize na yan. Na-reinvigorate yung, so wala na silang excuse for inaction.
Kasi magsabi niya, "Sir, si, ano sir, si, ano, hinabol ako ng itak." Sabi ng pulis, "Sino ang naghabol sa iyo?" "Sir, si Victoriano Nunez." "Sino yan siya?" "Sir, away ko, kapitbahay ko." "Sige. Puntahan mo yan si Victoriano Nunez. Sabihin mo na pinapapunta siya ng pulis dito." Hindi mapunta ang pulis doon. Kung walang sakyan, sabihin ng pulis, ha, "Punta ka dito, kriminal kay sos, katagal ko sa mayor." Ayaw ko na lang sabihin dito. I do not want to, pero marami akong anecdotes niya sa mga pulis na yan.